Oh. Saan yung susi na?
Wala na yung chicken mo. Dead na.
Oh, dead na yung chicken.
<laughs> Nilechon na.
Happy birthday, Nay!
Ay! Sir Gayam, 15,000! Yay! 15,000 cash from Sir Gayem.
What's up mga ka-dragon? Ayan, Happy New Year po sa ating lahat mga ka-dragon.
Yay! Happy New Year!
And for today's episode guys, syempre mag-prepare lang tayo ng ating kakainin mamayang Noche Buena. Ayan, guys, bali, ang ganda ng ginawa ni Kuya Joby, ano, DIY na lechonan. Para hindi kami nahirapan magluto dito.
Kahit iwanan lang.
Tsaka marami kaming gawa ngayon guys. So kami lang ngayon dahil ang aming mga titas at si Gigi ay busy rin magluto sa kanilang mga bahay.
Pasyal ulit tayo sa mga bahay-bahay nila later.
Mamaya guys, pupuntahan natin sila at dahil birthday din ng Tiligaya mamaya. Yan.
Mamaya, ngayon lang.
Ay, ngayon pala guys.
<laughs>
Wala, hindi ko pa nabati sa Antiligaya pala.
So ayan, magluluto tayo guys ng sisig. Siyempre, hindi nawawala yan sa ano. Kahit hirap na hirap kami sa karne guys, na talagang nagkakaubusan ng karne sa palengke. Napakamahal ng per kilo, nasa 400 pesos. Buti na lang nakabili kami ng mura-mura. At kilawin. Ano? Kilayin? Kilayin.
Oo, yan.
Ayan, maggagawa rin tayo ng baked macaroni mamaya. So let's go mga ka-dragon dahil magbabakbakan na tayo ng ating...
Magbakbakan na tayo ng
Eh, nagalaylay yung lalat niya. Oh.
Oh, ano yung chicken oh?
Yan, wala na yung chicken mo. Dead na.
Oh, dead na yung chicken.
<laughs> Nilechon na. Tingin niya. Oh.
Oh, chicken oh. Wawa?
Oy, oh, wala na yung chicken.
Sad nga daw, sad.
<laughs> Nagtataka paano nangyari yun?
Wala na. Nahubaran na.
Eh, ikaw na isunod dyan.
Lahiga ka na rin dyan, suma.
mata niya, oh. Gide.
Ha? <laughs>
Ano yang yang? Happy New Year, Popot! Sinong dinudungaw mo dyan? Yung chicken? Sinisilip niya yung chicken.
Chicken.
Tulog si Noah? Ha? Siya? Tulog? Hmm.
Tulong lang lang.
Chiki!
Gusto mo try? Yan?
Ginahila niya ako.
Ha?
Chiki!
<laughs> Nakasilip nga siya doon sa chiki chiki.
Punta daw kay Chiki.
Ba, masarap yata.
Ang sarap yung daan. Yung uling? Oo. Oh. Saan yung susi nung? Hindi yung pa magdaan sa loob. Chiki! <laughs> Wawa?
Wawa chicken no.
Wawa yung chicken?
Wawa naman yung chicken ni Popot.
Wawa no? Wala na yung ano niya head. Wala na yung nose. <laughs> Ha?
Wawa.
Hmm. Parang sad. Sad na nga daw, sad. So, yan mga ka-dragon, update ko kayo sa ating lechong manok. Yan, medyo ano na siya, luto na. Yan naman ang ating sisig.
Sarap ng ating sisig, guys. Crunchy. Napaka-crunchy.
Sigurado yan na naman ang unang mauubos.
Oo.
Kakaunti pa naman.
Parang lagyan mo sana ng chicharon. Ha?
Hindi pa no?
Ang tago mo eh.
Sarap no? Handa, tinago.
Tago natin. Pero.
Sarap ng ating sisig. Crispy crispy. Basta ng ating lechong manok. Sarap oh. Ayos to ah. Si Popot, bagong hugas. Beautiful eyes nga. Beautiful eyes. Say Happy New Year. Asaan si Yang Yang? Asaan si Yang Yang? Peekaboo.
Yan, bilisan mo nga maglaki at matulungan mo na ako magluto.
Oh. <laughs>
Ah. Aw! Aw! Ang pa ako inapakan niya dahil.
Nakurot na guys ang kanyang wings.
Kinukulding niya ako. Sapa. <laughs>
Ano yan?
Ano yung pa ako ng
Ha? Pork?
Sapa daw, sapa.
Sisig?
You want more? Ha?
Yummy?
Sarap naman yan. Yung mga gusto mo.
Gusto niya pang
Buti siyan niya, nakaura na. Kami, wala. Mga gurang pa.
Wow, ang sarap ng ating kilayen. Kilayen alambreta. Andiyan na yung atay?
Kunti lang ata.
Mabirok, George.
Kunti lang kasi binigay ni ate.
So yan guys, ito na yung sauce ng ating baked macaroni.
Umay na raw sila sa spaghetti.
Kakaumay ang pansit spaghetti. Yan, baka napapansin niyo wala sila Papa. Nasa Cagayan po siya, sumama kila Ate Eileen. Mukhang masarap itong ating lechong manok guys. Nakarami na sila ng kurot. Sarap.
No bake macaroni. Ito. Mas maganda sana yun.
Pang ano ito eh, pang restaurant yung mga recipe niyo.
Sabi ng Tiligaya. Buti yung luto niyo masasarap. <laughs> Kita niya naman yung hipon mo.
Siya dapat ang masarap ang luto at ano, one birthday niya ngayon. <laughs> Pasensya na guys, haggard na naman si Madonna. <laughs> Haggard na naman ang cook. At tayo pagsapag luto.
So, ayan guys. Ito naman ang ating next. Ang ating shrimp. Garlic shrimp. Wala lang alimango. Wala kaming nabili. Si Kuya Alin kasi, di nagbenta.
Kuha kang ano doon, Sprite. Maliit lang.
Guys, hindi ko na matiis. Talagang napapakurot na ako.
Hindi naglalak ba?
Ha?
Pwede na natin ito.
Sarap po. Kasarap.
Ay, shit.
Tapos sabay mo ng kape. Parang ginataang mais ay. Kaluto tayo man ng guys.
Yaman sa tayo.
Ano pang sunod? Pang diet. Pang tanggal umay. Binalatan mo na.
Oh, sarap ng ating lechong manok guys, oh. Perfect ang pagkakaluto. So ayan guys, dito tayo nag-set up sa bahay nila Kuya Joby. Kila Ate Greta, ayan ang ating simpleng handa. Meron tayong grahams, salad, kilawin, ay kilayin, baked mac.
Gawa mo, hindi mo alam.
Meron tayong garlic buttered shrimp, lumpia ni Ate Unsang, yan, pakwa, niya lang yung aming prutas, tsaka yung lechong manok, and vegetable salad. Ito yung nakakamiss talaga, oh, kilawin.
Gusto ni Billy.
Kilayin. Ayan guys, kain na muna tayo ng konti para makapunta na tayo kila Auntie Ligaya dahil birthday niya. Happy New Year po sa inyong lahat!
Happy New Year, mga ka-dragon!
Yun si JD guys. Oh. Tulog. Ayan guys, andito na tayo kila Auntie Ligaya.
Sa
Oh, nakaabang na.
Anong
Happy birthday, Tita!
Thank you.
Happy birthday, Auntie! Happy birthday!
Birthday ni
Okay, i-hug nyo naman si Tita Ligaya, i-kiss nyo naman.
Happy birthday, Auntie! Auntie, pautang. Sige, halika kayo.
Ah, ano bang makakain natin dyan, ate? Hulaan ko, may spaghetti dyan na, oh. Ah, <laughs> patay.
Tayo ay wala.
Kinaluban ng ka.
Ganda naman ang bahay.
Ay, sarap ng pansit niya, oh.
Oh, pansit ano, bihon.
Wow.
Salad na guys.
Ay.
Wow.
Ay, yung namay niya guys. Nagamit niya na.
Gamit na.
Gusto ko yung pansit.
Oh, nagkalati na yung tinapay mo.
Pinalkalga ako na ta malamlami anak.
Mabago ang lahat. Ibagsak na yan.
Happy birthday muna. Kantahan muna natin ah.
Coffee jelly.
Cha.
Anong handa nyo, Je?
Pizza, salad. <laughs> Ganun lang din.
Pareho. Pareho.
Nag-spaghetti ka rin?
Nag-order kasi yan sila kan, wala. Wala, ganun lang.
Ano sa akin?
Ano sa inyo, ante, ay?
Si, pangalan mo?
Yan lang, buko salad bago Graham.
Yung jingjing dito sa taas, ay yung teacher.
Gray.
Bayan, ba't magput?
Tapos, salad.
Puro
Oh, hindi talaga na walang salad.
Siya.
Kahit yun lang.
Ah, ganda ng pinto ng te, ah.
Kasi sa kahit salad ko, panay puraw.
Ba, ganda ng pinto ng Tiligaya.
Ha?
Sponsored by.
Meron ka na namang na, ano ah, pulot.
Ba, may mukhang may pa-surprise tong mga apo ng Ante Ligaya, ah.
Kanang TV ka.
Ayun, oh.
Patayin mo yun yun eh.
Lagyan mo rin dyan yung regalo sa'yo.
Sino nagbigay?
Sino nagbigay?
Wala?
Pachay.
Yang yang.
Wow.
Okay na, game.
1, 2, 3.
Birthday na ni Ante! Birthday na ni Ante ngayon! Hey!
Get out!
Hey! Naiyak tuloy si Ante.
Thank you, thank you.
Happy birthday to you! Now blow your cake.
Hmm?
Blow your lumpia.
Thank you, thank you sa inyong lahat.
Huh?
Maraming maraming salamat.
Tinagalog mo lang eh. <laughs>
Anong masasabi sa nanay, kay nanay mo, Rap? Kinain nung nagburigor ka, siyang nagalaga. <laughs> Nagingi ka pa nga daw na, sa niya. Nay, sabi mo sa akin.
Saan na?
Ay, dyan ako sa tabi mo. Kunana, kailan?
Anak, mag-thank you kay nanay mo.
Dali na lang eh, para naman.
Wow! Kababait naman ng mga apo. Maglabas kasi kayo! Maglabas kayo!
Baka papil naman.
Buksan mo arawan, te.
Ito muna, ito muna.
Yan, ang mababait na apo ng Ligaya.
Hindi, yung bag muna. Yung bag muna.
Sige, ito muna.
Makasilpon ang te.
Wow!
House in lang. Aba, may touchscreen ka na, ante. May pang ka na.
Ante, baka may susi rin dyan, ante, ah. Ah!
Galing, kanino galing yan? Kay Eunice?
How's it ba?
Basahin mo muna, ante, kung kanino galing.
Unahin natin ang tornilyo.
Anata. Kita mo ano ko pa nagisa.
Kunay gas. Alay, siyempre, ano lang yan.
Balong wala.
Wow, damit.
Ay, kung ano pa nagisa.
Ha?
Ba't ko na gusto mo yan?
Wow. Kanino to ay? Kanino regalo?
Yung galing doon.
Kay Eunice.
Gusto niya kasi sabi sa akin, magpalibre daw siya.
Ay, kayo na.
Sabi ko wala akong pera.
<laughs>
Ay, galing ay.
Saan mo binili to?
Kaya
Ah.
Ano sabihin mo kay nanay mo?
Kiss mo na si nanay mo.
Thank you, Nay, sa pag-aalaga.
Sige na.
Oh, magbigay ka rin ng ano, mensahe mo.
Ayun yung kay Ate Patch.
Oh, ikaw na.
Kiss mo na, Anes.
Happy birthday, Nay. Kako lang eh.
Oh. Sige na.
Okay, 1, 2, 3, go.
Ay, kabait ah. Ah, yung kay Patchay naman.
Nakapalutay aldaw.
Ako sabon, pero yan.
Nako, alam ko na yun, ante.
Antay, pinag-isipan niya ni Pachay.
Oh, isang buwan mong ano yan.
Parang kahan ng sigarilyo yan ah.
Baka di brilliant kita.
Pinagpatong-patong niya lang.
Isang buwan na supply mo, ante.
Naku, parang makapal na pa na sabon.
Aro? Ano yan? Na?
Aro, baka may bulate yan sa loob, ah.
<laughs> Pinahirapan mo pa si lola mo ah.
Nagriga mo tayo.
Walang gunting, Nes.
So wala nga dakukon datal daw tana ta. Regalo da sugod di kapliya kung kuna mo. Daw kung pansinin ni da.
Ilang taon ka nante?
65 po.
65.
Batang bata.
Batang bata.
65 years old.
Di pa halata, ante.
Pwede pa.
Dapat, ante, niyaya mo yung kambal mo
Ugod-ugod
Kung makapagnanano, ugod-ugod na.
dito eh. Na ano, ang kiladyo.
Talaga
Tagal yan.
Kaya no.
Ala, ilang patong ka naman kasi yan?
Bukas na yan matapos.
Baka may cash yan ah.
Natawa ko.
Oo, no.
Mukhang
Eh, yung huli ni sinanay mo na magbukas.
Baka mabash naman tayo dyan, Chay. Kaya
Brilliant talaga yan.
awan na batin, pabasit na nga pabasitan.
Naku, kita niya na yan.
Tabako. <laughs> Sabi na eh. <laughs> Tabako. <laughs>
Ikaw lang, anong
Oh, batiin mo na, kiss. Oh, Patchay, kiss. Ay, ikaw lang ay.
Birthday night.
Ay, ikaw lang, anong regalo mo kay lola mo?
Regalo mo kay Lola. O, di kiss mo na lang, ha?
Yan, buksan mo rin tong regalo na yan, ante.
Ha?
Yung regalo din na yan, buksan mo.
Hindi ba yun yung kanina binigay?
Wala kang regalo lang?
Ay, yung kanina binigay.
Wala. Pang pira.
Hingi na naman daw ulit.
Pang isang linggo mo na supply.
Bag yata yan, bag.
Yung balot mo sana yung brilliant dun sa bahay, lo.
Bag.
Kaya nga.
Ang regalo namin sa'yo, ante, ano, overnight kay Uncle Sunny sa Seasons Hotel.
Ay, cuties. Wow!
Wow.
Ano ang wow?
Gusto mo nila?
Ay,
Meron yan!
Wow, cash.
Baka may laman, baka may laman.
Baka may laman na.
Ay!
Baka may laman.
Baka may dal.
Uy.
Dolar.
Wala.
Hindi talaga.
ATM.
80.
May ATM daw.
Oh, yung karton niya.
Wala yan.
Hindi na yan, hindi na yan.
Oh, original yan, guys, kaya may paganyan.
Kadaming kalat po.
Oh.
ATM.
Branded.
Okay lang kayo magpunta sa hotel ng Kilsaning Road. Ano yon 2 night and ano.
Walang uwian. Walang uwian. Hindi masikaw ka.
<laughs> Huwag kayo mag-uwi hanggat hindi ka masikog, hindi ka buntis.
Ay, balang anong masasabi mo kay nanay mo? Oh, go. Oh, kiss mo na si nanay mo.
Tapos na nga.
Hindi mo nakita.
Ano ba lang? Mabait si Balong sa akin eh, at laging ko ay.
Sa lips.
Ito na sa akin, Marcel.
Uncle, batiin mo naman yung kapatid mo, oh.
Manalangin.
Birthday niya today.
Kasi Marcel.
Ah.
Ha? <laughs> Loading.
Ito eh.
Siyempre guys, hindi rin natin papalalampasin ang kanyang cash from kay Sir Anonymous Subscriber, 10,000.
Yay!
Yes, thank you po.
Thank you, thank you, Sir, ay, Sir Anonymous. Maraming maraming salamat po sa blessing mo sa akin.
Yeah.
Yan ah. Ante.
Malaking tulong na po ito.
There's more! Kay Sir Gayam, 15,000. Yay!
15,000 cash from Sir Gayen. Oh, ano, Long? Magtimpla ka na ng kape ni Lola mo. Ay, wala, kahina mo man.
Ay, itutan mo, oh, itutok mo ito.
Thank you, thank you po kay Sir Gayem.
Magtabi ka mamaya, matulog.
Malaking tulong po sa akin, sa amin ito.
Saan mo yan gamitin, ante?
Gamitin namin sa bukid. <laughs>
<laughs> Huwag mo na mabookingin si nanay mo.
Lang, tabihan mo si Lula mo mamaya.
Sa bukid po yung iba. Para sa pag-aaral ng aming apo.
Ayun.
Yan. Thank you, thank you, Sir Gayam.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you so much po. Happy New Year.
Best Lola.
Happy New Year po sa inyong lahat, mga ka-DFL.
Mangan tayo.
Ayan, kain na tayo ng
Happy, Happy New Year po.
Mga tayong George.
Sir Gayem, Happy New Year.
Mag-idlip sana ako.
Sige.
Katapos ko lang maghapunan.
Tara, tikman natin itong pansit ng
Ha?
Sino nagluto?
Deligaya.
Hindi na tayo nagkuhan?
Ito ni Unsang.
Naluto natin sa nga pansit.
Kain, kain.
Lumpia.
Walang kalamansi, Inay?
Hindi na ako makakain.
Wala.
Busog ako. Lagi kong pagod yan.
Walang pagod yan.
Nakain ko yung kuha natin sa kagabi hindi pagod.
Tulungan mo eh.
Ante, pasing di ka nag-espasal?
Nag-espasol.
Sabi na eh.
Chatty babes daw sabi ni Kapoy.
Para sa Deligaya, hindi nag-espasol.
Ginagawa ni Pagi.
Hindi talaga mawala yung espasol kay Ante Pasing.
Oo ah.
Ni yung malagkit na sabog na. <clears throat>
Di ikaw ra po lang pwedeng kainin dyan.
Hindi lang, yung spaghetti.
Walang malaglag na yung pan mo, Uncle.
Ka ba magaling?
Hindi, kung pwede na rin, huwag lang yung kambing, yung sabi nila.
Di rin tayo guys masyadong makakain dahil ano, lahat naman tayo naghanda-handa. Tamang ano lang, pika-pika.
Anong lagay?
Kain lang.
Hindi na malamig yung coke mo na eh.
Masyamit.
Ikaw, Rap, magkain ka.
Tamais.
Kahit ako puro gatas.
Puro nga kunti.
Mamaya daw pala ang alas 11 ang kwan dito, yung may mga muffler. Kaya mamaya maingay dito.
Mamaya ka na alas 12.
Alam ko na ang unahin mante, yung ano, sugpo.
Ha? Ay, ada?
Ito, kaya kanari ka pa ah.
Gamay? Wow, pakunwari. Awa mo kurak tayo.
Ante, ilang taon mo nang ginaluto, hindi mo pa rin makabisada?
Hindi pa ako nagluto ng kopi jule. <laughs> Kopi jule lang naman.
Naging Kopi Julie na?
Mali mo nga, July. Munay kan, July.
Kopi jule.
Mali-mali ka mat, July.
Eh, hindi mo pa rin nakabisado yung Kopi Julie? Pangalan pa lang, mali na? Paano pa yung ingredients niya?
Sabi po kay Jule.
Kunin mo natin, tita, me.
Ay, nagdagsan natin ulaw ka.
Kain lang ng kain, ante. Ayun guys, nagsimula na yung mga ano, may ingay na motor. Akala namin wala na.
Tayo tayo guys.
Alas 11 pa lang hanggang 12:30 yata.
Ilan oras doon?
11:30 na. May makain, hindi ka rin makakain.
Guys, sunog-sunog na yung mga
Nagising si JD. Kaingay ba naman eh. Happy New Year, JD!
Happy New Year!
Hindi ka?
Kagising.
Ang tawag pa tawa da ay silaw da gaya.
Wala pa nga.
Hi, Gigi!
Happy New Year, JD!
Happy New Year! Baka doon tayo lagto-lagto.
Oh, magtalon ka daw.
Talon ka na, Gigi!
La, ano yun? Ano yun?
Saran niya at maraming sipsip.
Chip, chip, chip!
Ay, nagalipat-lipat.
Ala, ano yun, JD? Ang ingay. Ala, ang ingay, JD. Ang ingay sa labas. Kakit naman ang paputok mo lang. Hala ka!
Inyo dyan ging ano?
Puta eh. Kalit-lit eh. Visit.
Hello!
Hindi makatulog si JD, kawawa naman. Kawawa ang mga bata.
Ah. Hello.
Pagaw tayo ng konting coins. Konting coins at saka mga chichirya. Walang laman to. <laughs> Ah! Ala na, ala, ala, ala! May nakikita ako! May nakikita ako! Ayan o! 20! Ayan! Puro tagba 20 yun. Tingnan lang. Ba't may papel ka?
Eh, Tito Bile, nagagay.
Balita ko dyan, oh. Oy!
Lang. Kasunod niyan, bato na.
Uy, kadami-dami kayo mga candy.
Parang nakaado kayo ah. Kailan ka na?
200 na? 236.
Swerte si Balong may papel ah. Ilang ka, Nes?
35.
Ha?
35.
35 lang? Ha? Kadami kong inaagos sa 20.
Dami, oh.
Oh? Ayan oh, kasali ka pa pala, Andre. Ilan nga, bilangin mo nga.
Ay, nahulog. 160, 80, 120.
Pagkain naman dinampot mo, aboy. 11 pesos lang na dampot mong coins.
Doon, marami akong hinagis na coins doon eh.
Yung iba, 100 plus.
Nalaglag sa damit. Tao din sa damit. Yung paa, oh.
Yung buo. Ilaw tayo,
Nahuli man kayo nagdating.